Luka Doncic, hindi makapaniwala sa nangyari sa kanya at Jordan Clarkson malaki ang posibilidad na makabalik sa Lakers kasama si Lauri Markkanen. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Napanood natin ang Game 3 kanina ng Dallas Mavericks at ang Boston Celtics kung saan quick start ang pinakita ng Mavs. Lumamang na nga sila kagad ng 13 points. Lumamang din ang Boston Celtics ng 21 points sa fourth quarter. Bumawi pa ang Mavs. Ngunit sa huli ay kinapos nga ang 35 points si Kyrie Irving kontra sa 61 points, 14 rebounds, 13 assists ni Jaylen Brown at Jayson Tatum duo. Sinamahan pa nga ito ng harassing defense si Jrue Holiday at Derrick White at ang resulta na nga nito ay 106-99 win ng Celtics dahil upang mabaon nila ang 3-0 lead patungo sa Game 4. Naging crucial part ng game na ito ang pagkaka-foul out ni Luka Doncic sa 4-minute mark ng fourth quarter kung saan gumagawa ang Dallas ng comeback. Obviously, mainit ang ulo ni Luka. May mga foul nga na hindi natawag sa both sides. Meron kay Luka, ganun din kay Tatum at sa iba pang players. Sa play kung saan na foul out si Luka ay mukhang hindi nga talaga nakaset ang kanyang paa. Ganun pa man, sa post-game interview ay pinakita niya nga na hindi siya makapaniwala na na-foul out siya sa NBA Finals game. Dapat umanong mas pagbutihin ng mga referee ang kanilang mga trabaho. Yan nga ang pahayag ng West Finals MVP na first time ma-foul out sa isang playoff game at pangatlo lamang sa kanyang 6 NBA seasons. Buong game nga ay mainit talagang ulo ni Doncic. Halos bawat possession nga ay nakikita natin na kinakausap niya ang mga officials. Kung naglalaro nga si Doncic sa final minutes ng game ay hindi natin tiyak kung nakuha ba ng Celtics ang panalo. Ganun pa man, ang naging ending nga ay nag-take over si Jaylen Brown at minakita niya kung bakit siya ngayon ang nangunguna sa usapan ng Finals MVP. Ano po ba ang masasabi niyo tungkol sa officiating ng game na ito? Samantala, pumunta naman po tayo sa ating susunod na pag-uusapan ng posibilidad na makasama ni Lauri Markkanen si Jordan Clarkson kung matutuloy ito sa Lakers. Matagal na nga nasa trade block itong si Jordan Clarkson. Kahit nung nakaraan trade deadline, isa si Clarkson sa mga player na gustong kunin ang mga contender na team para sa kanilang second unit. This season or off-season, posibleng matrade si Clarkson. Tradable din kasi ang kontrata niya, 28 million sa loob ng 2 taon. May average pa rin siyang 17.3 rebounds, 5 assists, 41% sa field at 29% sa 3-point area. Papatak kasi si Jordan Clarkson ay kapantay ng nasa mid-level exception contract. Mas madali siyang makukuha ng team at mailalagay sa lineup nila at pasok din sa salary cap.
Tatapatan lang din ang mga team yung value ni Clarkson. Para mapalaki pa ang value ni Clarkson, pwede siyang isama sa package kung sakaling ititrade din ng Utah Jazz si Lauri Markkanen pangpataas ng value ng player. Dito na papasok ang Lakers dahil kung matutuloy ang trade ni Lauri Markkanen sa Lakers, malaking ang posibilidad na isasama na rin nila si Clarkson dahil sa value nitong mababa at pasok sa budget nila. At isama na rin natin sa update, kaya pala tinanggihan ni Coach Dan Hurley yung alok ng Lakers dahil sa epekto nito kapag natalo ka, bilang head coach ng Lakers, ang sisihin ay head coach. At nasisira yung mga career nila after nila maging head coach ng Lakers. Kaya naman ngayon ay hirap makakuha ang Lakers ng head coach dahil sa pressure na dala nito at walang handa isugal yung career nila. At isa pa, nagtitipid yung Lakers management dahil takot sila lumagpas ang salary cap. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Magkomento na lang po kayo. Babasahin ko po yan. Maraming salamat.